Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo.
Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapapilipinas man po kayo or mapaibang bansa. Nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na po ang ating mga kapwa O F W, saan man po kayong bansa, ano man ang inyong mga trabaho ay mag-ingat-ingat po tayo. Dahil alam po natin, may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Kaya ingat po kayong lagi. At ganun din po sa ating mga mami, mga tita, mga ate, mga lola at saka mga daddy at kuya sa Pilipinas, mag-ingat na rin po kayo dahil ang weather po natin sa Pilipinas ay paiba-iba at ganun din po ay um, kung tayo po ay may mga maintenance ay huwag po natin kalimutan, no, bago tayo mag-YouTube. Sa ngayon meron po tayong re-reactionan dito, walang iba yung swimming, no, ng celebration ng Kalingap. Pero bago po tayo pupunta sa ating reaction video ay nais ko po muna supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. Ganon din po guys si Roel of Malalag. Dahil ito po guys, ang mga Matubang family ay sila po ang tanging um, walang hangad kundi ang makatulong po lamang sa ating mga kapwa Pilipino sa Pilipinas, mga kababayan natin sa Pilipinas. Ganon din po guys, no, makisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So let's go, punta po natin ang ating video clips guys.
Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di
Di akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo. Kahit kitang inaalala, kahit di mo ako pansin. Honey, my love, so sweet. Di ako nagagalit Sa'yo. Alam ko na ang iyong damdamin para sa akin. Di mo lang alam ang aking nadarama. Pagkapiling ka, honey, my love, so sweet. Kahit sino ka pa, basta mahal kita. Lagi na lang ako sumusunod sa'yo. Nagagalit sa'yo, pagkat alam ko na ang iyong damdamin para sa'kin. Hindi mo lang alam ang aking nadarama, pagkapiling ka, basta't mahal ka. Lagi na lang ako sumusunod sa'yo.
Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong na Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin.
Ayan na, next song, kay David naman. Dahil ka mabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Ano man ang sabihin nila,
So dito nga guys, no, nakita natin si Ido ay talagang dinaig na lamang po dito guys sa kanta, no, dahil wala po dito si Erica ng gabi na ito at lahat po nakikita natin sobrang saya at doon nga rin, no, si Reychelle ay tatawa-tawa lang, no. Nakita natin dito guys at ngingiti-ngiti lang si Reychelle at talagang nakita natin sobrang saya ng lahat.
Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi.
Tawang-tuwa naman sila dahil ito nga bigla si Kalingap Rab nagsabi na do it, do it, no.
Saan man po kayong dako ng mundo, mapapilipinas yan. Pero parang nakikita natin kung naalala nyo, nasa kasal ni D J D J Skin, di ba sinabi ni Roel, uh, ni Kalingap Rab na
So ang do it ay talagang napunta pala kina Reychelle at kay Roel. At dito grabe guys, muli parang ginising, no, ang lahat ng Rochelle, di ba? Parang ginising ang lahat da, dahil sobrang kilig ang lahat po. Wala po dito hindi kinilig sa kanila, no? Dahil sobra-sobra po nga naman. At dahil nakita nga natin dito guys yung, yung talagang natural ng kanilang mga Makita natin natural dito si Rochelle at si Roel dahil totoo po kasi ang kanilang nararamdaman. At ayon nga dito kay Roel, no, may love kasi, iba kasi kasi may love nga sila, di ba? Dahil ito nga, grabe. At isa pa sobra dito, nakita natin dito guys, ang nandito yung misis ni Ian, no? At nandito din ang misis ni uh, Pastor E R. Ano, andito din. At saka, kasi sila ito yung nandito si Nam Joy, si Dara. Sila kasi ito yung nakita natin na kinilig din sila, no? Dahil sila ito kasi yung wala sa actual ng uh, nagteleserye noon na binivideo noon ng ni, binivideo ni Kalingap Rab yung teleserye noon ng Rochelle. Ito ay wala po sila dito. Pero dito ngayon na aktuan nila, no, na parang nag-shooting ulit ang Rochelle. Grabe, na napaka-sweet nila ang dalawa at natural talaga guys ang kanilang mga galaw, no? Dahil syempre kasi ang damdamin nila pareho sa isa't isa, di ba? May pagtingin sila at may pagmamahal sila sa isa't isa, kaya talaga parang, parang ako nakita ko dito parang mas nagiging sweet pa sila kaysa sa Rochelle noon, no? At dito nakakatawa itong mga girls dito sa pangungunan ni ni pangungunan ni ano ni Jack Tapia Matubang, yung fingertips nila, no, na naka on, naka ano sila ng line. Grabe. At ayun nga nakita natin guys dito, hindi lang ito mga girls ang ang kinikilig, no? Hindi lang dito si na Jack, hindi lang ito mga misis ng mga K-Voice ang nandito kinikilig. Ganon din po andoon sa swimming pool, yung dalawa pong kinikilig, ang ama at ina ng Kalingap ay sobrang kilig, no? So, siyempre si Kuya Val talagang proud na pamangkin ko yan. <laughs> Ayan, pamangkin ko yan. Ang galing dahil ang sweet talaga ni Rochelle at saka ni Roel dito sa kanilang pagkanta, no? Dahil si Ro- makita naman talaga natin guys na sweet talaga sila kahit sa kanilang mga vlog, di ba? Pero dito parang parang naggrabe ang enjoy ng lahat dahil gawa nga syempre na-miss nila na makasama din si Roel at si Rochelle. Ayan, dahil ito nga sana, no, sana mangyari na nga ang Kalingap Rab na kahit na once a month ay makasama ni ng Kalingap, no, sina Rochelle at Roel sa kanilang pagbablog. Ayun, ang ganda. Dahil makita natin dito guys, si Kuya Val at si Ate Edna sweet din pong nanonood at kinikilig sa panood sa kanila, no, na parang nag-enjoy talaga din ng dalawa sa panood sa kanta ng Honey My Love. So sweet. Talaga grabe. Ito, parang nakikita natin guys, halimbawa kung mangyari ito na gusto na magkaroon ng uh, pa-extra-extra na syempre alam naman sinasabi nga ni Kalingap Rab, no, na uh, mapakikita nyo si Roel at Reychelle doon sa kanilang mga kanya-kanilang mga vlog. Pero mas iba pa rin po guys pag nakikita natin sa sa vlog ni Kalingap Rab, di ba? Dahil syempre nandun yung parang yung parang teleserye na mangyayari na short film, no? Short film na mangyayari dito. Sana mapagbigyan nga tayo ni na Kalingap Rab na kahit na once a month ay meron po tayong makikita sa vlog ni Kalingap Rab itong dalawa, no, na grabe. Kasi talaga guys, kung bakit ganyan ay talagang tanggap na tanggap nga talaga ng uh, Matubang pamilya si Reychelle, no, bilang isang magiging member na ng Matubang, kagaya ng ito nga nang, nang, nang sumayaw nga dito sina, sina Jack, no, nagsayawan sila sina mga girls nagsayawan ng tito, sina Diwata at saka Erica, uh, Erica, I mean si Dara. Nakita natin dito guys na talagang hi, umalis si Jack, no, kinuha, hinahila talaga, hinila talaga niya si Reychelle na sumali sa kanila. Nandun yung tanda na talagang welcome na welcome talaga si Reychelle bilang Matubang family. At dito nga, grabe, nagsayawan at enjoy, di ba? Napakaganda tingnan guys na ang lahat ng mga subject, ang lahat ng mga natutulungan ng, ni Kalingap Rab ay talagang nagkakaisa, nag-i-enjoy, no? Walang negative, walang issue, di ba? Dahil sa totoo po talaga, wala naman talaga sila issue. Ito yung iba lang, mga tao lang nag-i-issue, no? Yung mga, yung mga may inggit sa Kalingap, di po ba guys? Dahil napakaganda tingnan sila na, na sama-sama at nag-i-enjoy. Ito po, you know, inuulit ko, mas maganda ito na magawa ito ni Kalingap Rab na once a month ay may, may ganitong outing ang mga kanyang natutulungan, di ba? Ay, ang galing, ang galing din dito ni uh, Reychelle, dahil napasayaw pa at napakanta pa ulit nga dito si Reychelle guys, no? Napakanta din siya. At mm, dito grabe, dito natin nakita si Joy Diwata, nakalog din pala si Joy, no? Kala natin ay seryoso, ito kalog din pala si Joy. At dito nga si Dara, at least kahit dito si Dara ay uh, naibsan, kahit papaano naibsan yung kanyang trauma, no, sa mga nangyari nakaraan sa kanya na may parang may gustong pumasok sa bahay nila, 'di ba? Kaya nga siya kinuha ni Kalingap Rab at dinala nga dyan sa uh, Dait, 'di ba? Grabe guys ang enjoy dito dahil ngayon parang ah, basta hindi ko alam din i-explain kung paano po talaga ang ano dito natin kay Reychelle, dahil si Reychelle ang pinakauna-una para sa akin. Si Reychelle kasi nakikita natin pinakauna-unang naging uh, teleserye ng Kalingap, no? Si Reychelle at saka si Roel. Kaya parang nakita natin guys na um, nakita natin si Nadara at saka si, si um, Diwata, parang nandun din yung paggalang nila kay Reychelle, da at least na si Reychelle na kumbaga parang si Reychelle ay talagang ate-ate nila, no? Kasi siya nga yung unang uh, na napabahayan sa kanila na apat, no? Si Rochelle, si Erica, si Joyce, si Dara. Sa kanila ay parang si Rochelle ang unang napabahayan ni Kalingap Rab natulungan, at si Rochelle din ang naunang nagkaroon ng teleserye. Sa lahat parang si Rochelle ang nauna, na si Rochelle din ang naunang na makeover, di po ba? Kaya grabe guys, yung ano lang talaga dito na basta nandun lang, napakaganda to. Tingnan pa natin, alam natin may mga kasunod pa ito, no, na mga gagawin ni Kalingap Rab. So abangan po natin guys. At uh, sana lahat po tayo, wala po tayo, wala po tayong discrimination, lahat. Wala po tayong discrimination guys, no? Lahat tayo ay tanggap natin ang mga subject ng Kalingap, mahalin natin, wala po sa pula, wala sa pink, wala sa purple, wala sa blue, lahat-lahat po ay, ay magkakaisa na nagmamahal sa Team Kalingap.
Grabe guys. Pero bago po tayo pupunta sa ating reaction video guys, nais ko po muna suportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. Ganun din po guys si Roel of Malalag.
Kagaya nga, I'm very proud to say na talaga ang Rochelle fanatic.
Ito diba guys yung sinasabi ko, itong Matubang family ay wala po tayong hinahangad kundi ang makatulong po lamang sa ating mga kapatid na sa Pilipinas.
Lahat ng nagmamahal sa Rochelle ay proud po talaga ako dahil sila nga nakikita natin, no? Hindi lang sa love team sila tumutulong, kundi ganun din sa mga paglingap ng Team Kalingap ay tumutulong ang mga uh, admin ng Rochelle.
Di po ba? Dahil kung hindi po sa kanila ay wala po tayong makikita mga napabahayan, uh, wala po tayong makikita mga teleserye, di po ba?
Sana lahat ay mangyayari na ganun, no?
So, huwag po tayo guys mag-skip ng ads sa mga bawat video upload po ng Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab, and ganun din ni Roel of Malalag.
Para love-love lang talaga ang lahat. So, di ba? So, di ba? Napakaganda po kung nagmamahalan lang po lahat. Dahil siyempre, ang Kalingap ay pagmamahal nga dahil naglilingap sila sa mga mamahirap, mga mahihirap, di po ba?
So let's go, puntahan po natin guys ang kanilang uh, puntahan po natin ang video clip.
So, dito guys, medyo mahaba na itong ating reaction video.
Pero bago po guys
Uh, see you for my next upload. Ingat po kayong lahat and God bless everyone. Bye!